Hindi naman na umaasa si Vice President Sara Duterte na makakatanggap pa ng hustisya ang kaso ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ilalim ng kasalukuyang Administrasyong Marcos. Sa isang panayam ay iminungkahi ng Vice Presidente na hindi na niya nakikita na magkakaroon ng sapat na hustisya at tamang proseso ang kaso ng kanyang ama mula sa panig ng gobyerno ng Pilipinas dahil sa umano'y ginawang extraordinary rendition ng administrasyon sa dating Pangulo. Kasunod nito ay hiniling naman ng pangalawang Pangulo na hindi na sana ito mangyari pa sa ibang kapwa Pilipino na siyang rason anya kung bakit nagsasagawa ng mga pagdinig sa Senado tungkol sa proseso ng pagkakaaresto sa dating Pangulo. Sa pamamagitan na niya ng mga pagdinig na ito ay maaaring magkaroon ng mga sapat na rules, guidelines at bumuo ng batas ang Senado para maiwasan na anyang muling magkaroon ng ganitong mga klaseng sitwasyon. Narito pa ang karagdagang pahayag ni Vice President Sara Duterte.
I, I'm not hopeful for the case of uh, President Duterte getting justice uh, from the government and the administration right now. But I hope that it will not happen again to another Filipino. So that is the value of uh, the committee hearings right now. Maybe they can come up with rules, guidelines, or uh, laws that uh, that thing that happened uh, to to President Duterte, like it, it's called extraordinary rendition in international law, doesn't happen to others. So uh, it would be a parang uh, an example of what should not happen to a Filipino inside uh, our country on Philippine soil.
Bahagi po yan ng panayam kay Vice President Sara Duterte doon sa The Hague, Netherlands bago po siya bumalik na dito sa Pilipinas. Samantala, nais naman ngayon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mapabilis na ang takbo ng kaso sa kagustuhan nito na makauwi na ng Pilipinas. Kwento kasi ng Vice Presidente, ipinahayag ng dating Pangulo na siya ay matanda na at kahit anumang oras ay maaari na anya siyang mabawian ng buhay at binigyang diin na kung mangyayari man ito ay nais niyang mamatay sa kanyang sariling bansa.